Pinoy Mommies, isa-isahin natin ang mga dahilan ng pagsusuka sa inyong baby zero hanggang twelve months old. So bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, please do subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Itong video na ito para ito sa mga mommies na gustong malaman kung ano ba ang dahilan ng pagsusuka ni baby. Infant po ang pag-uusapan natin. At number one ay ang reflux or gastroesophageal reflux. Ito yung baby na naglulungad lagi. Common siya sa mga infant dahil number one, liquid lang naman ang diet niya or milk. And then number two, lagi po nakahiga si baby. Tendency, madali siyang maglungad. Mabilis lang siyang lumungad. Dahil ito sa esophageal sphincter, yung nagko-connect po ng esophagus at stomach ni baby, it's either hindi siya nagsasara or nakaiwan lang siyang uh, open. So kapag uminom si baby, and then napuno na yung stomach niya, tapos nakahiga, yun, dun siya naglulungad. Kapag hindi naman lagi and every other feed naglulungad si baby, wala namang ibang symptoms, ma-outgrow niya ito kapag laki. Mawawala din, wala naman ibang gagawin. Pero kung lagi-lagi, tapos may mga ibang kasamang symptoms na like walang weight gain, laging inuubo, irritable, tapos may noisy breathing, baka naman G E R D na or gastroesophageal reflux disease. Kapag GERD na po ang pinag-uusapan, it warrants referral to pediatric gastroenterologist. I-confirm po ng espesyalista kung talagang GERD po ito. Siyempre, may mga kasamang treatment. At ang espesyalista na ang magsasabi po sa inyo kung ano ang pwedeng gawin. Pero sa reflux, ang mga pwede nyong gawin is to change the milk or change the diet. Number two, avoid exposure to smoking. Yes, ang smoking po can cause reflux. And number three, pwede po kayong mag-burp more often. Kung hindi yun lagi ginagawa, mas dalasan po nyo. So, makakatulong kay baby yung paglalagay po ninyo kay baby dito sa chest po ninyo. Tapos itap niyo yung likod niya. Makakatulong po yan sa reflux niya. Number two, ito hindi siya masyadong common. Rare po ito lalo na sa mga breastfed infant, ang overfeeding. Pero ang sabi, common daw siya sa mga bottle-fed infant. So bakit? Dahil daw si mommy, nakikita niya kung gaano kadami yung tinitimpla niyang gatas para kay baby. So ang tendency, kunwari kapag kakadede lang niya, naka five ounce siya, yun yung normal na nauubos niya. And then after one hour, umiyak siya. So anong gagawin ng mga caretaker or yung mga ibang mommies? Ang gagawin, magtitimpla ulit ng gatas. <laughs> Tapos ipapadede. Siyempre, dahil si baby meron talagang natural na sucking reflex, dinedein niya yan. And then after ilang minutes or after ilang seconds, dahil nga busog pa siya, isusuka niya, doon niya isusuka. Mahirap i-diagnose ang overfeeding, pero one of the symptoms is yung spitting up or yung lungad. Yung mga ibang sinyales or yung mga ibang clue natin na overfeed si baby is yung kapag wala namang ibang symptoms like fever o yung diarrhea or irritability. Number two, alam na alam naman ni mami kapag na-overfeed is kapag nagsuka siya after dede. And next, kapag yung sinuka niya is yung post-ingested milk. Makikita mo naman yan, yung sinuka niya, yung dinede lang niya. So, pwedeng overfeeding yon. Next is kapag umiiyak siya dahil binibigyan siya ng gatas. Kung ano, umiiyak siya, tapos binibigyan siya ng milk. And then umiiyak pa rin siya. Ibig sabihin, busog na siya noon. May iba siyang gusto. So, pag ganyan, pwede nyo ma-overfeed si baby. So, iwasan na lang natin. Next na symptoms, ito, common to kay baby. Kapag nagsuka siya, pwede na meron siyang infection. Marami pong klase ng infection. Pwede ang neonatal sepsis. So, sa mga newborn, isa sa mga common symptoms na meron infection sa dugo si baby ay yung pagsusuka. Other infection naman is yung urinary tract infection. Ang fever at vomiting, indication po ito na merong U T I si baby. Pwede rin na infection sa utak or meningitis. Pwede rin infection sa bituka. Pero sa infant, ang pinaka-common, sepsis at U T I. Kaya pag merong vomiting si baby na may kasamang lagnat, mapapansin nyo, ang pinapacheck agad ay test sa dugo at test sa ihi. Dahil ito nga yung pinaka-common, ang infection sa ihi. Tapos, second na yung infection sa dugo. Next reason for vomiting is obstruction. Maraming klase ng obstruction. Isa na dito yung pyloric stenosis or yung maliit yung daanan banda dun sa may stomach ni baby. Kapag maliit yan, tendency kapag naipon dyan yung milk, babalik lang yan sa esophagus at iluluwa ni baby. Meron pa tayong isang klaseng condition, ang uh, duodenal atresia. Sa duodenal atresia naman, hindi nag-develop yung part ng intestine dyan sa part na yan. Kaya kapag atretic yan or hindi masyadong nag-develop, tendency isuka din ni baby yung dinedi niya or yung in-ingest niyang milk. One of the clue na may obstruction si baby is lumalaki yung tiyan and yung kulay din ng suka ni baby. Kung green yan or brown, so probably baka meron siyang barado sa bituka. Pero kailangan ma-assess po yan ng surihano or surgery. Number six na reason, very common din sa mga infant, ang A G E or acute gastroenteritis. May kasamang pagtatae po ito, lagnat, at vomiting. Marami akong videos about A G E or pagtatae or diarrhea. You can check out this video to learn more about A G E. Seventh reason is metabolic disorder. Ano itong metabolic disorder? Rare lang po to, hindi po lahat merong ganito. Familiar po ba kayo sa newborn screening? Yung N B S, ginagawa po ito at twenty-four hours of life. Kapanganak nyo kay baby, mag-offer ang hospital, lying in, or your government hospital, na mas-screen si baby. Ang tawag doon, newborn screening.
Isa sa mga ini-screen doon yung metabolic disorder. Ang pinakasikat is yung congenital adrenal hyperplasia, uh, G six P D D, um, maple syrup urine disease, uh, galactosemia. Isa sa mga symptoms kapag in crisis si baby is vomiting. So, para sa mga viewers ko na merong baby na may C A H, sana may mag-share po sa inyo na nagkaroon ng in crisis si baby, hindi po ba one of the symptoms ng nag-in crisis siya is vomiting? So sa mga mommies na may positive N B S si baby at hindi pa nagko-confirm at nagsusuka si baby o yung infant mo ngayon, baka pala positive talaga or confirm talaga na meron siyang metabolic disorder. And please, please, magpunta na po kayo sa E R kung nagsusuka talaga siya tapos positive yung N B S screening niya. Kasi baka nakasumpong yung kanyang metabolic disorder. Next reason, motion sickness. So in Tagalog, hilo. Yes, meron din po sa infant na ganito. Meron akong pinsan, uh, hindi, hindi pala pinsan, pamangkin na meron siyang ganito. Kawawa siya, hindi sila makapag long drive. Tapos, ang ginagawa nila nila, ginagamit nila yung mas maliit na car. Kasi daw, kapag nasa mas malaki siyang car, nahihilo ta, hindi naman nahilo kasi di pa niya ma-describe yung hilo eh. Nagsusuka daw talaga siya. Pero ngayon, dahil lumaki-laki na siya, nasa four years old na siya, na-describe na niya yung nararamdaman niya, nahihilo daw talaga siya. Pero nung infant siya, mga nine to ten months, basta't kapag sasakay lang siya ng car, tapos long drive, hindi, hindi mawawala yung suka talaga <laughs> sa biyahe. So kapag ganito, pwede naman silang mag-inom ng uh, antihistamine. Yung antihistamine po ang binibigay ko sa motion sickness. Another common reason for vomiting in infant is indigestion. Yes, pwede rin na hindi sila matunawan. No? So common ito sa mga kumakain na ng solid food. Para ito sa mga six months and above. No, story time, itong si Baby Gon, dahil sobrang takaw niya, so hinayaan ko lang siyang kumain. <laughs> Kasalanan ko din. So syempre kapag, kapag nagkasakit si baby, usually kasalanan ng nanay, di ba? Na, nasa restaurant kami, tapos meron kasing uh, pakwan.
So,
So lahat ng pakwan, kinain niya. So, nung gabi, nung gabing, nung gabing din yon, ang nangyari, sinuka niya. Sinuka niya yung gatas, after niya magdede, sinuka niya yung gatas na may kasamang buong pakwan. So, hindi natunawan si Gon. So, probably, nagkaroon nga siya ng indigestion or yung hindi niya natuna, hindi siya natunawan, kaya niya, kaya siya nagsuka. Dalawang beses lang naman siya nagsuka. Doon sa dalawang beses na yon, meron talagang pakwan. So, nung araw na yon, talagang sinisi ko yung sarili ko. <laughs> Kasi hinayaan ko lang siya kumain ng pakwan. Kasi akala ko naman kaya na niya. Ay ano na siya nun, uh, saktong one year old na siya nun. So hinayaan ko na siya kumain mag-isa. Pag ganito, merong indigestion si baby. Masakit kasi yan sa kanya. Tapos pwede talagang, pwede niyang ikalagnat din yung pagsusuka na yon. Pwede niyong gawin, N P O, wala po kayong uh, ibibigay sa kanya pag nagsuka siya. Hayaan niyo lang niyang, hayaan niyo lang siyang isuka niya kasi kailangan niyang isuka yon. So parang tayo kapag nag, uh, nangangasim yung katawan natin dahil sa sobrang kain or impacho, kailangan nating ilabas yan. So hayaan niyo lang ilabas. Nag-worry yung ibang mommy, baka daw ma-dehydrate. So kapag siguro naka more than three times na siya at madami, tapos tumamlay, pwede na kayo pumunta ng emergency room. Ngayon, kung malayo yung hospital, ang pwede nyo gawin, kahit mag-dropper na lang kayo ng O R S or magbigay po kayo ng konting sip para hindi siya ma-dehydrate. Pero yun nga, kung sinusuka niya kahit konting sip lang, natitrigger yung vomiting niya, pumunta na po kayo ng emergency room para maswero si baby. Number ten na reason. Ito, wala to sa medical books, pero uso ito sa mga matatanda. Ang usog. So, previously, ang sabi ko, yung reason ng lagnat probably pwede sa usog. Pero ang common na symptoms ng usog is vomiting daw. Kung tatanungin nyo kung naniniwala ako doon, ngayong mommy na ako at marami po ako na-experience, uh, kwento, kwentong nanay, tapos uh, experience, sa, experience ko sa mga anak ko. Pero buti, hindi na-experience ng mga anak ko yung usog-usog na yan. Pero sa mga ibang patients ko, sa mga ibang kakilala ko, talagang pag meron silang bagong kakilala, okay naman siya, hindi na wala naman siyang ibang symptoms, pumunta siya sa ibang lugar na may tao na may malakas daw yung usog, ayun, bigla siya nagsuka, tapos lagnat. Nung hinawakan niya daw dito, nawala. No? Hindi lang ako payag dun sa laway dahil syempre, hindi natin alam kung ano yung meron na sa laway, baka bakterya, tapos baka mahina yung resistensya ni baby, magkaroon siya ng bacterial infection. Kaya ako, ang ginagawa ko para respect na rin sa mga ibang matatanda na naniniwala sa usog, talagang pag binabati ko yung baby, sinasabihan ko siya ng pero usog. Kahit alam ko na sa sarili ko na wala akong usog. Sabi ko nga, kung naniniwala po kayo sa law of thermodynamics, manifestation, yung law of attraction, yung sa mind natin na malakas yung may meron tayong tanyag na energy, probably baka naniniwala din kayo sa usog. So, pwede. Pwedeng uh, cause ng vomiting is yung usog. Kung naniniwala po kayo doon. Pero syempre, medically speaking, pag siguro naman pag marami na yung vomiting niya or marami or, or suka siya ng suka na may kasamang pagtatamlay na, huwag no, huwag niyo na po siguro hintayin na mapera usog siya. Pumunta na po kayo ng E R para maswero siya. So, yun lamang, kung nakatulong po sa inyo to, please don't forget to like the video again and mag-subscribe po kayo sa mga hindi pa nakasubscribe. Thank you!